Magkakaroon po ng investigasyon ng Congress, ipapatawag po kayo kasi ang tawag po dyan responsibility. Kayo po yung ama ng bayan at hinayaan nyo po silang uh, to bumalik dyan when in fact no build zone na po ang tawag dyan, Mayor.
Oh, wala man ako diyang kuan, sir. Talagang uh, in-enforce ko yung uh, batas, hindi ko sila hinayaan dahil naging uh,
Kaya nga, Mayor, how can you... Pinabayaan nyo po kasi dumami, pero kung talaga may political will kayo, you did your job, wala pong mamamatay ngayon, hindi tayo nag-uusap ng ganito ho ngayon.
Mm.
Eh, ngayon, nalalagay pa po sa alanganin ho kayo ngayon dahil pag nag-imbestiga ho, mananagot po kayo. Eh, dahil kayo po yung uh, mayor, bakit nyo pinayagan at hinayaan lang na dumami at dumami ang tao dyan when in fact no build zone na nga po yan. May batas na po yan, Mayor.
oh, hindi ma eh, sa on my part, sir, uh, hindi talaga natin na hinayaan. In-enforce talaga natin yung uh, no build zone.
Mayor, may mga bahay ho dyan, mga gawa po sa semento. Ang gaganda pa nga eh.
Oh, ginawa na natin, sir, eh.
Opo. So, ibig sabihin no, dapat, tsaka may kuryente ho dyan.
Oh.
O, hindi basta-basta lagyan ng kuryente yan pag
Oh,
Ang problema kasi, Mayor, uh, wag, wag kayo magalit sa akin, pero tingin ko, kasi tingin ninyo, dagdag income yan sa munisipyo.
wala permiso na galing sa inyo. Oh, wag po ha.
Pero dapat isinaalang-alang nyo, ano bang mas importante? Ang kita para sa munisipyo o ang buhay ng tao? Tanungin kita ngayon, Mayor, ano mas importante sa'yo? Buhay ng tao, kahit isang buhay lang o kita?
ah, ang ang buhay ang, ang buhay talaga, sir, yun ang
O,
Ang buhay.
pinaka importante diyan.
buhay pala eh. Pero pinayagan nyo hong ganon.
Oo.